Siniguro ng PNP na magiging maayos ang paglilipat ng pangangasiwa ng tinaguriang Embo Barangay sa Taguig City mula sa jurisdiction ng Makati LGU. Samantala, mahigit 4,000 pulis ang ide-deploy bilang paghahanda sa mga lugar kung saan idaraos ang ilang laro para sa FIBA World Cup. May ulat si Patrick De Jesus.
Kasado na ang mga paghahanda ng PNP para sa idaraos na FIBA World Cup kung saan isa ang bansa sa mga host country. Nagsimula na ang tinatawag na soft deployment kung saan mahigit sa 4,000 pulis ang ipakakalat at nakatuon sa mga playing venue. Una nang bumuo ng Security Task Group ang PNP para tiyakin ang kaligtasan sa FIBA World Cup mula sa mga manlalaro hanggang sa mga manonood. Samantala, naglagay ng express lanes para sa delegado ng mga dayuhang teams na makakalaban ng Gilas Pilipinas. Makakalaban ng Pilipinas ang mga koponan mula Dominican Republic, Angola at Italy sa mga laban mula August 25 hanggang August 29.
Patuloy pa rin po yung ginagawang contingency planning ng PNP, pero minor details na lamang po ito dahil in place na po yung ating security preparation and deployment for the opening of the FIBA Basketball World Cup.
Nakahanda na rin ang PNP sa balik eskwela ng mga estudyante. Hanggang 32,000 pulis ang ide-deploy sa mga eskwelahan sa buong bansa para mapanatili ang seguridad.
Kasama na rin po dyan yung mga i-deploy po natin sa mga i-establish po natin na police assistance desk at syempre yung mga police personnel po natin na madideploy as a mobile and foot patrol para siguraduhin po yung kaligtasan ng ating mga estudyante, guro at mga magulang, hindi lamang po sa eskwelahan, sa loob ng eskwelahan, pati na rin po doon sa paligid ng mga eskwelahan.
Samantala, sa usapin ng jurisdiction issue sa Taguig at Makati, tiniyak ng NCRPO na maayos ang transisyon ng dalawang police substation.
We are in close coordination with the concerned court. We've been guided already, especially the proper venue and jurisdiction of this cause, of these cases being referred to them.
Dagdag ni Nartatez, hindi apektado ang pagseserbisyo ng mga pulis. Nauna naman nang sinabi ng Taguig na hindi na nila kailangan ng writ of execution para ipatupad ang pagkakaroon ng otoridad sa mga Embo Barangay. Giit ng LGU, maituturing na self-executing ang kautusan ng Korte Suprema na isang malinaw na desisyon. Patrick De Jesus para sa Bayan.